Sa naging remark ni uh, Duterte na patayin yung labing limang senador para makapasok yung mga candidates ng P D P Laban, uh, parang sineryoso ng iba, sabi hindi daw dapat yun baliwalain dahil kahit nga yung bomb jokes, uh, di ba, uh, nirereklamo sila mga nagbibiro tungkol doon. So dapat bang seryosohin o baliwalain yung sinabi niya?
Baka sila, baka sila balakid. Alam mo yun, balakid. Di ka love. Ako kasi hindi natatakot kasi ako love.
Love nino, ma'am?
Ha?
Love ni Digong, ma'am.
Oo. Balakid siguro sila kaya kinakabahan.
<laughs> So knowing uh, Duterte, ma'am,
Well, sanay na rin tayo sa Davao trash talk, di ba? Ayun. Without passing judgment na masama o mabuti, parang uh, namihasa na rin tayo sa karirinig. Pero ayun, palibasa hindi ako balakid, hindi ako afraid.
so walang basis yung kaso na ipinile ng P N P C I D.
Hindi ko alam. Ah, hindi ko nakikita yung kaso mismo.
Marlon, parang wala.
Ma- Ma'am, yung sa mga binanggit nyo kanina na hindi kayo conforme, hindi kayo uh, naniniwala sa ibang binabanggit sa entablado ng alyansa. Which particular topics kapag
Well, as a general rule, ayoko kasi nagbabanatan sa eleksyon. Para sa akin, very uh, self-defeating and uh, unconstructive. Yung uh, bira ng bira, mas maganda para sa akin, ipaliwanag mo kung ano ang nagawa mo at ano pa ang plano mong gawin para makatulong sa tao, para iboto ka. Yung paninira ng kabila, hindi ako komportable. <laughs> Naiilag ako at kung minsan nakikita sa mukha ko eh.